Magiging part si Carla Abellana ng bagong show ng G M A na Party Pilipinas. Pagdating naman sa kanyang personal life, totoo bang bantay sarado siya ng rumored boyfriend na si Geoff Eigenmann? Nagbabalik si Nelson Canlas.
In party mood si Carla Abellana nang ma-interview ng G M A News sa pictorial niya para sa Party Pilipinas. Isa si Carla sa magiging host ng bagong Sunday show ng G M A na ilo-launch sa March twenty-eight. Ayon kay Carla, malaki raw ang naging tulong ng pag-host niya ng Starstruck sa bago niyang project.
Malaking tulong naman nun, syempre, because it's live, because it's a major, major show in G M A. So, malaking tulong nun na na-train kami ng maigi.
Kapag nasimulan na ang Party Pilipinas, mukhang mababawasan na ang oras na magkasama sila ng rumored boyfriend niyang si Geoff Eigenmann. Pero siguradong makikita pa rin naman daw sila.
We still have The Last Prince. Wala pa, hindi pa, hindi pa matatapos yan. Matagal pa nila kami mapapanood. And, and I was told na tuloy-tuloy pa naman yung projects together.
Hindi namin pinalampas ang pagkakataon na tanungin si Carla kung bantay sarado nga siya kay Geoff nung nag-host siya ng Binibining Pilipinas pageant last week. Sa video na kuha ng G M A News, kitang-kita kung paano tumutok si Geoff sa dalaga.
Hindi naman ko siya binabantayan, but I invited him to come and watch. Sabi ko naman if he wants to support me, anytime pwede siya manood. So pumunta naman siya.
Nelson Canlas updated sa Showbiz Happening.